Iimbestigahan na rin ng Commission on Human Rights ang ginawang pagdampot ng mga pulis sa dalawang kapatid ni Trina Etong. Napanood ni C H Chair Leila de Lima ang video ng pag-aresto sa magkapatid at may mga napuna siyang hindi maganda sa ginawa ng mga pulis. Sabi ni de Lima, paglabag sa right to human dignity ang hindi tamang pagtrato sa sospek man o kriminal. Giit pa ni de Lima, hindi dapat warrantless arrest ang nangyari. Umaasa rin si de Lima na hindi ito buwelta ng pulisya sa napuna ng A B S C B N na paglabag sa police procedures ng mga pulis na sangkot sa EDSA N I A shootout noong Pebrero labing-siyete.
I hope that this is not part of any design to harass, you know, um, Ted Failon or any other media personality, especially of your station. Mm-hmm. I hope, ha? Mm-hmm. Baka naman harassment ito dahil nga, you know, uh, you know, it was A B S C B N who, uh, which, which, uh, caught on cam that incident in EDSA N I A.